Good morning po. Ayan po, muli tayong magbablog. Araw ng Sabado, February 1, 2025. 140 po ang aking bangus pandaing. 140 ang kilo. Mo 160, 180 ang kada isang kilo ng kanyang bangus dagupan. Ayan po yung ating bangus dagupan. Si Ate Maris po yung may-ari ng ating bangus dagupan. Shout out, Ate Maris! Dito po tayo sa Tonsoy. Ayan po yung ating tonsoy lapad. 50 pesos lang din po yung ating mga tumpukan po rito sa Malabon Fish Market. Ito po yung ating bangus, 80 pesos kada isa. Ayan po yung ating bangus dagupan, 80 pesos po kada isa. Meron din po tayo yellow pin. 180 po kada isang kilo ng ating yellow pin. Ayan po yung ating dilis. 50 pesos lang din po kada isang tumpok. Marami na po ngayon dito ang ating mga panumpok sa Fishport Malabon. Ayan po yung ating bangus pandaing. Meron din po tayong alamang, 50 pesos. Magkano dyan? 50 pesos lang din?
Kwenta lang yan.
Ayan lang po yung ating mga panumpok.
Ya, pangkilaw yan, 50, dalawa 90 ate.
Panumpok po natin, 50 pesos. Meron din po tayong kabasi. Nay, magkano sa kabasi mo, Nay?
Maksute, 50, dalawa 90 ya, pangkilaw.
50 pesos lang din ang ating kabasi. Opo, yan po yung ating kabasi, no?
Pangkilaw, pangkilaw, 50, dalawa 90.
50 pesos lang din po kada isang tumpok ng ating kabasi.
Paksiw prito.
Meron din po tayong espada.
Pangkilaw ya, 50, dalawa 90 ya.
50 pesos din po kada isang tumpok niya. Naka-slice na rin po yung ating espada.
Kwenta, 50.
Dito po tayo sa ating lapad.
Magkano yan, Nay?
Yan po ay tonsoy.
50, dalawa 90 ya.
Lapad po yan.
Tandaan, malaki yan. Ito ang 50 maliit.
50 pesos. Ito po yung ating banak.
50, dalawa 90. Iisa lang yan.
Ito po yung ating banak na maliit.
Dadagdagan ko lang.
50 pesos din po kada isang tumpok ng ating banak. Ayan po. Ayan po yung ating... dito, Nay, magkano dito?
Tandaan.
100 kada isang tumpok ng ating chabita. Ayan po, 100 po kada isang tumpok ng ating chabita.
50. Wala na ba yan, ah? Dalawa na yun.
Dami ng isang tumpok mo na ya. Yan po yung ating panumpok dito sa Fishport, Malabon.
Ate, pamaksiw. Kilaw yan, 50,
Sa espada mo ya, magkano kilo?
Boss, oh. Malaki dito, boss.
180. 180. Ayan po yung ating espada. Ano sa torsilyo mo ya?
Sandaan, tumpok.
Okay, 100 po kada isang tumpok ng ating torsilyo. Ito po yung ating torsilyo. Ayan po. Panumpok po yung ating torsilyo. Ayan po, oh. Dito kay tatay, 50 pesos. Magkano dyan, tay? 50 pesos? 50 pesos lang din yung tumpok ni tatay. Oh, sa linyasi. Sa linyasi. Sarap ang kilaw yan. Magkano sa galunggong natin, kaibigan?
100 araw-araw.
100. Mataas pala talaga galunggong, no? So, 100 po yung ating panumpukan dito na galunggong. 100 po kada isang plato ng ating galunggong. Ayan po yung ating galunggong ngayon. So, mataas po talaga yung ating galunggong.
May 150 isa, may 140.
<laughs> Magkano kilo natin?
260. Galunggong, 100.
260 kilo?
260 isang kilo.
Yan, 260 ang kada isang kilo ng ating.
Shout out, mga kabugri.
Ayan. Meron din po tayong bangus dito po. Ayan po, dagupan, 130 po kada per piraso po niyan. Ayan po yung ating bangus dagupan. Meron din po tayong 120 kada isang piraso po niyan. Dagupan, 120 po kada isang piraso po niyan. Medyo po marami po tayong mamimili ngayon ng mga kababayan natin kasi po araw po ng Sabado, February 1, 2025. Ayan po, mayroon po tayong 140 kada isang pirasong bangus. Yan po yung ating mga panumpukan dito na bangus.
Dagupan, boss.
Ayan po, 130 po kada isang tumpok niyan. Per tumpok po niyan, 130 po. Tatlong piraso po ang laman sa isang plato na yan. Ayan po. So, meron din po tayo dito, 50 pesos din po kada isang piraso ng ating bangus dagupan. Ayan po, no? So, dito lang po yan sa Fishport Malabon City po. Ayan, pwede po kayo pumunta rito at mamili ng isda.
Yung 50 na tumpok.
Magkano sa linyase? 50 pesos?
Ah, ito.
Pangkilaw, pangkilaw sa linyase. Ito po, 50 pesos sa linyase.
Oh, ganda. Lagyan mo, ha. Pulutan ng
Ayan po yung ating tahong.
Ayan, meron po tayong panumpukan rito na tamban. 50 pesos din po kada isang tumpok. Bibili po! Ayan, 50 pesos lang tamban. Meron din po tayong dilis doon. 50 pesos din po kada isang tumpukan. Ito po yung ating dilis. 50 pesos lang din po kada isang tumpukan natin dilis. Yan po yung ating mga panumpukan ngayon dito sa Malabon Fish Market. Ito po yung ating espada. Tag-100 po yung kada isang tumpukan ng ating espada. Magkano sa bangos mo dagupan?
Dalawa yung isa
Ah, ito, 130. 130 kada isang piraso ng ating bangos dagupan. Lahat po ng malalaking bangos natin po, puro po tagi piraso po yung bintahan.
Isang palaman, tapos isa.
Ito po yung kaganapan ngayon dito, yung mga latagan ng mga isda natin dito sa Malabon Fish Market.
Ilang iwa yung isa?
Per piraso po yung mga bangos na malaki.
Mga pito.
Ito po, mayroon po tayong 150 po kada isang piraso. Ito po 160.
Ito palaman.
80 kilo?
Oo.
Yan po yung ating tunsoy. Yan po, yan. Hindi po yan siya tawilis. Hindi po yan tawilis, kundi tunsoy din po yan. Ang tawilis po natin, matulis po yung kanyang mga nguso. Ito po, tunsoy po yan. Pwede po yan pangkilaw. Dito rin po, meron din po tayong bangos dagupan. 130 rin po kada isang piraso. Per piraso rin po. Lahat ng mga bangos natin ng mga malalaki po, per piraso po yung bintahan. Meron din po tayong 130. Meron din po tayong 60 per piraso rin po. Meron din po tayong pusit kalawang, 180 kada isang kilo. Ayan po.
130 malaki. 120 maliit. Good morning, ka-vendors.
Good morning.
How are you?
Magkano ngayon ang ating tilapia?
130, 120.
So, mayroon po tayong maliliit, 120 po kada isang kilo ng kanyang Batangas tilapia. May maliit din po siya. May malaki din po siyang tilapia.
120, 130.
130 po kada isang kilo.
Ilang piraso? Apat ba yun?
Ayan po yung ating Batangas tilapia.
Dito, tatlo lang.
Dito lang po yan kay Kuya.
Ito, dalawa.
Meron din po tayong Pampano White. 300 kada isang kilo ng ating Pampano White.
Bubong ko pa rin.
Maganda po yung ating Pampano White.
Ito meron.
300 lang po kada isang kilo ng ating Pampano White. Kung tawagin nila golden. Golden Pampano. Ayan po ang ating Pampano White.
Dito po tayo ngayon sa mga gulayan po. Bali po yung ating paninda po rito ng mga isda. May halo po rito mga panindang mga gulay. Nandito po ngayon ang ating mga kababayan namimili po ngayon dito sa ating Malabon Fish Market. Ito po ngayon ang dagsa ng mga tao natin ngayon dito sa Malabon. Ayan, meron tayong alimasag, 120 kada isang kilo. Alimasag natin, 120. Ayan pa yung ating alimasag, 120 kada isang kilo na ating alimasag. Ayan, meron tayong pusit kalawang, 180 kada isang kilo. Meron din po tayong bangus, 140 kada isang kilo. 140. Meron din po tayong bangus doon, 180 kada isang kilo. Po yung ating pampano white, 320 kada isang kilo ng ating pampano white. Ayan po yung ating pampano white. Nandito po tayo sa bangus, 100 kada isang piraso po ng ating bangus. Ate Noemi, magkano sa bangus mo?
120.
Isang piraso?
Oh, 110. Pwede na yan. 120, 110.
Ayan, ito po yung ating bangus dagupan. 120 daw po yung turing niya, pero pwede po 110 kada isang piraso. Sa Batangas tilapia mo, magkano?
Tilapia, 140.
Ayan, 140 kada isang kilo.
Mahal na tilapia.
120 kada isang kilo ng ating tilapia. Meron tayong papakol dito, pang-ihaw, oh. Lalo na ngayon, Sabado ngayon, sarap ng papakol natin. Papakol, pang-ihaw. 200 kada isang kilo. Yung labahita, parehas lang. Ayan po yung ating labahita, 200 po kada isang kilo. Yung salmon mo, 180 kada isang kilo. Dito po yung ating labahita. Magkano sa lapu-lapo? Ayan po yung ating lapu-lapo, 300 po kada isang kilo.
Ay, kaya na yan. Dalawa na lang yan. Pwede rin.
160 kada isang kilo ng ating papakol. Sarap ng papakol o pang-ihaw. Yun, may bangus din tayong malalaki. Saka tunsoy.